Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Okay, so magandang araw sa ating mga subscriber at sa mga followers natin sa Facebook. At sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Okay, so ang pag-usapan natin ngayon mga kabarya, itong mga U S coins. So ito ay mga maliliit na barya, ang tinatawag nila na penny. Ito ay Lincoln Penny. So ayan o, itong mga Lincoln Penny ay napakarami. Uh, nahati ito sa dalawang uh, version, yung ginawa sa nineteen fifty-nine hanggang nineteen eighty-one at saka nineteen eighty-two to two thousand eight. So ang pag-usapan natin ngayon itong nineteen eighty-two hanggang two thousand eight. Alamin natin ang mga mahahalagang barya dito sa mga penny na one cents. Okay? So bago natin simulan, kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ikaw ay laging updated sa mga susunod pa nating mga video. Maraming salamat. Okay? So itong mga Lincoln Penny mga kabarya ay uh, ginawa ito sa United States. Ito ay nasa time ng Federal Republic Standard Circulation Coin, nagmula sa nineteen eighty-two hanggang two thousand eight. Ang value niya one cents. Ang komposisyon copper plated zinc, may bigat na two point five grams, diameter nineteen point zero millimeter at one point three millimeter naman ang kanyang thickness. So itong mga baryang ito ay napakarami, napakarami ang ginawa, no? Ang engraver ito ay si Victor David Brenner. Sa kanyang likuran or reverse, the Lincoln Memorial is surrounded with the face value in full, uh, the lettering United States of America and the motto E Pluribus Unum. So yan yung nakasulat. Then malaki yung pagkalettering ng United States of America, saka yung kanyang value na one cents. So ayan, ang engraver naman is si Frank Kasparov. So kung saan ito ginawa mga kabarya ay mayroong ginawa sa United States, uh, Philadelphia, at saka United States West Point, United States of Denver, and United States of San Francisco. So yan yung mga lugar kung saan ito ginawa. At uh, merong mga iba't ibang uri dito, no? Itong ating mga barya. So yan makikita nyo sa larawan. So may nakasulat dito sa comment na ang nakalagay. So ang K M two hundred one is for the coin dated nineteen eighty-two. So ito yung ating pinag-usapan ngayon. Whereas K M two hundred one B is for all coins dated afterward. A number of this coin were minted in United States Bullion Depository sa West Point. So yan, no. Then uh, this coin lack uh, na mint mark and are indistinguishable from the Philadelphia issue. So yan, no, uh, F G Engraver signature. So ito ay U S A uh, one cent Lincoln Memorial. Dito naman is a transition year of earliest coin were struck nineteen percent struck and ninety-five percent copper, and the latest coin were struck in copper plated zinc. The most uh, noticeable difference between the two is weight. So ang bigat, no, ang diferensya. Ito ay nagbigat ng three point one one grams, ang isa naman is two point five zero grams. So ayan, no, yung mga uh, picture. So ilagay ko dito yung mga picture para uh, meron tayong uh, references, no. Okay? So ang mga binibili natin ito mga kabarya sa mga ganitong mga penny ay selected year lamang, no? Kasi napakarami ito. Pero pag meron kayong mga binibinta na ganito, ang presyo na talaga ay mababa. Ang iba ito ay three pesos to five pesos lamang ang kuha, depende sa kondisyon. So dito nga sa nineteen eighty-two na ang good condition is three point four zero pesos lamang. So pero dito sa O M G, ang kuha ko nito dati ay three hanggang five pesos ang isang piraso, depende rin sa kondisyon. Pero yung mga selected na taon mga kabarya na sinasabi natin na binibili natin ng medyo mataas ang presyo. So ito na yun, no? Halimbawa itong nineteen eighty-three na double die reverse mintage. So yun, no? Uh, sa nineteen eighty-three ay meron siyang double die uh, reverse mintage included with nineteen eighty-three. Kasama na yung litrang nineteen eighty-three ay naka-double die siya mga kabarya. So isa yun sa mga binibili natin. Then itong mga nineteen eighty-three na is ang mint mark. So binibili rin natin yan. one hundred thirty ang isang piraso pataas. At saka nineteen eighty-four na double die ang obverse. Kasama na yung Lincoln Air. Saka ang mintage included with nineteen eighty-four. Saka yung sa litra niya na nineteen eighty-four. So yan, no. Uh, at saka nineteen eighty-four na S. So binibili natin one forty pataas ang isang piraso. nineteen eighty-five na S. Yan, binibili natin yan one fifty pataas. Then nineteen eighty-six na S ang mint mark. So yan, one hundred ang piraso pataas. Then nineteen eighty-seven na S, uh, one hundred ten ang isang piraso pataas. So yan yung mga taon na ating mga binibili. At nineteen eighty-eight is pa rin ang kanyang mint mark. nineteen eighty-eight S. So nasa one hundred ten pataas ang presyo. At saka nineteen eighty-nine na S ang mint mark, one hundred seventy pataas ang presyo. So kung meron kayong mga kabarya, pakita nyo lamang sa mga uh, messenger natin or sa Facebook page para malaman natin ang mint mark, no? Makita natin at makakilatis natin ng mabuti. So kasi ang mint mark nito is D, S. Yung binibili natin dito na medyo mataas ang presyo is yung S na mint mark. So nineteen ninety ay yung San Francisco na without mint mark. So ayan, no, yung binibili natin yon nineteen ninety na without mint mark, San Francisco Mint. At saka nineteen ninety na is ang mint mark. So yan, one thirty pataas. Then nineteen ninety-one na S, one thirty pataas din. nineteen ninety-two na yung close ang kanyang A M sa Amerika. Ito ay uh, kasama yung kanyang nineteen ninety-two na wide A M. So ayan, no, binibili natin yan. Saka nineteen ninety-two na D, close A M in America, maintenance included with nineteen ninety-two wide A M. So ayan, no. So binibili natin yan. At saka itong nineteen ninety-two na S, nineteen ninety-three na S, one twenty pataas, nineteen ninety-four na S, one hundred pataas. Meron ding nineteen ninety-five na S. So marami itong mga kabarya. nineteen ninety-six na S. So lahat ng mga S ang mint mark. So meron kayo, ipakita nyo lamang. Yan ay ating mga binibili. nineteen ninety-seven na S, one point five ang frequency, no? one hundred pesos pataas. nineteen ninety-eight na wide arm. So ayan, uh, medyo mura to ang presyo dito, pero depende sa kondisyon ng kuha natin, no? Saka yung S na nineteen ninety-eight, ang wide arm, at saka yung uh, dalawa kasi itong S na nineteen ninety-eight. Ang isa is wide America, maintenance included with nineteen ninety-eight wide arm. So one hundred yan pataas. Saka yung prop na wide arm ng Amerika. So ayan na, binibili rin natin yan one hundred ten. Then nineteen ninety-nine wide arm, eighty ang isang piraso. nineteen ninety-nine na S. Uh, yan, no. Saka two thousand na wide arm, two thousand na S, binibili din, saka two thousand one na S, at two thousand two na S, two thousand three na S ang mint mark. So one hundred ten ang isang piraso. Then two thousand four na S, two thousand five na itong satin finish, no? Uh, iba rin to. Iba ang pagka-finish niya. So satin siya. At uh, two thousand five na D, satin finish din. So sama two thousand five na S, two thousand six na satin finish, two thousand six na D. So binibili natin yan, yung satin finish. At two thousand six na S, two thousand seven na satin finish, at saka two thousand seven na D ang mint mark, yung satin finish din. At saka two thousand seven na prop, one hundred twenty ang isang piraso. Sa two thousand eight naman, satin finish yung binibili natin. At saka yung D, ang mint mark na satin finish, seventy-eight pesos ang isang piraso pataas. Saka yung two thousand eight na prop, one hundred fifty ang isang piraso. So yan mga kabarya, no, kung uh, nakinig ka sa video or nanood ka sa video natin, ay malalaman mo kung ano yung mga uh, Lincoln penny na binibili natin. So yung mga hindi is ang mint mark, so iba ang presyo noon. So yun yung sabi ko kanina na nagmula sa three pesos ang presyo hanggang sa five pesos ang pinakamataas noon. So itong mga binabanggit natin ng mga taon, so ito yung ating mga hinahanap at binibili. At kung meron kayo, mag-message lamang sa baba nating video or sa Facebook page Coincidence para um, mag-send nyo ang inyong mga picture doon at makilatis natin at pag-usapan natin ang inyong mga barya kung magkano ang presyo. Okay, so maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang O M G T V channel doon sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe para laging ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.